Oh, tingnan mo.
Hi guys, nilamaw na papaya.
Tingnan mo si
Pampalambot daw to, sabi.
Kumare ba? Yahay.
Ayan. Mura lang kasi bili ko nito. 10 pesos ang isang kilo. O, di ba bumili na ako ng marami.
Yahay.
Kaya ko lang bitin. Gawa ng ang bigat-bigat din naman. Diyos ko. Ang mura daw kasi ng papaya ngayon, guys. Gawa ng season ata ng papaya.
Nakaasawa din na ito.
Super domi, sarap. Ayan ang aking asawa nagsigiyaw-yaw. Huwag ganyan. I-ano mo rin, i-post mo pag mo ikot ka. Yummy, yummy. Lapit-lapit ka dito.
Hindi kita.
I-ano mo dito, focus. Wow. Dami.
Feeling ko kulang yung ano ng gatas mo.
Ha?
Feeling ko kulang gatas mo.
Kulang, no?
Okay na to, ma?
Pwede kaya ito gawin sabon. Haluan ng gatas.
May soap base pa yon.
Oo. Mayroon namang mabili. Saglit lang. Go lang. Nasaan yung ice cube, mate?
Bakit alis ka?
Hindi mo lang dinaanan yung parcel ko, ma.
Alis ka ngayon? Ha?
Uy, malay ko ba?
Dapat nagtatanong, dapat nagtanong kayo doon.
Alis ka ngayon?
Si Mimi man ang nagkukuha sa akin.
Alis ka ngayon? Anong oras? Ano ka ba?
Hello.
Walang lasa yung sabaw. First bite.
Yummy.
Oh, bata ngayon. Yan ang suot mo, dapat nag-shortcut ka na.
Di kaya ng ano?
Tapos naka-heel ka pa.
Stop mo muna.
Si Mayor guys, nauna na, may lalagyanan na.
Kulang sa yelo. Hindi naka ano.
Kain na kayo, kaya nagutom na ako. Oh, lagay mo dito yung ano.
Oy. Excuse me.
Nakasaksak pa ba to?
First bite guys.
Ba, may lagayan na.
Boy, kuya, huwag kayong mag... DM, huwag yung kutsara mo iganon. Kadiri eh.
Mit, ilagay mo nga dyan, Mit, oh.
Nagbe-vape ka pa eh.
Mit.
Sorry, pero ayoko talaga sa mga taong ganun.
Nasaan yung ano, pahinging ano, boy?
Respect.
Oh, may butanganan mo?
Oh, yan, may. Ito muna, Mors.
Boy, stop mo muna yan boy. Ano ba ito yelo?
Di ba pahabaan yata yan, mapagandahan?
Kailangan ko ng watch hour. For my watch hour, kailangan ko mahaba. Charis.
Ano ma, para maka, ano ka? Iba-voice over mo naman to, di ba?
Hindi. Diretso na yan.
Voice over mo yan.
Voice over mo yan, nagdadato eh.
Voice over, ang haba niyan. Hirap pa naman pasukin ang CapCut. Bakit ganun lang yung CapCut ngayon?
Haba ng mga inaano mo, mga video.
Kaya nga hirap pasukin. Voice over pa natin na.
Oh.
Oh, kanya-kanya kuha.
Kumuha kayo ng serving spoon, ha?
Ito para kay ano, kay Mayor. Yan, kay Mayor.
Ano ma?
Kung hindi kayo kukuha ng serving spoon yung hindi nyo pa nagamit na kutsara.
Maghugas kayo ng luwag na isa. Yung malaki.
Akin yan!
Ah, kanyan eh. Ako nag-ano na ito. Ang lakas natin.
Pero ko naman pinambili dyan.
Ako naman nagbukas. Ako naman guys. Kaya ako nga tinira na ako ito.
Jay, bumili ka nga ng gatas dyan na ano, Jay, hati tayo, Jay.
Ay,
Jay, bili ka Bear Brand, Jay, ikaw.
Pesta ng papaya ngayong araw na to.
Yak. Run.
masarap yun.
Sama ni Mas.
Ano?
I never dream.
Hindi pa ba ako kakain?
Ang regalo nito.
Ay, nako.
Ayan.